Nag-aaral tayo para matuto at napakahalaga ng pagbasa sa ating pagkatuto. Ito ang pinakaugat ng karunungan dahil dito nagsisimula ang lahat. Magmula sa pagtukoy ng numero bilang pamilang hanggang sa pagbibigay kahulugan sa mga salita ay sa pagbabasa natin nakukuha. Ang A B C Plus kasama ng DepEd at ng iba pang mga sektor ay naglunsad ng National Reading Day Celebration Virtual Storytelling Event noong nakaraang Biyernes, November twenty-seven. Iba't ibang personalidad sa mga nabanggit na sektor ang dumalo rito. Naroon din ang ilang magulang, mga mag-aaral na hinandugan ng kwento ng dalawang beauty queen na sina Billie Hakenson at Isabela Galeria.
Sa Pilipinas, ang National Reading Month ay pinagdidiriwang tuwing Nobyembre. At bilang pakikiisa ay tutunguhin ng aming team ang nag-iisang Island School at pinakahuling milya sa sangay ng lungsod ng Cotabato.
Samahan ninyo ako sa Isla Manakulil, ang annex school ng Paaralang Elementarya ng Timako. Nag-ambag-ambag ang aming team kasama ng kanilang guro na si Noraisa Purong ng munting regalong nagbigay ngiti sa kanila. Mga pagkain, iilang school supplies, face mask at iba pa. Walang kuryente at pahirapan ng signal sa isla, kaya walang paraan na mapanood nila sa online ang naganap na National Reading Day Celebration Virtual Storytelling Event. Kaya naman muli naming isinalaysay sa mga bata ang kwentong itinampok nina Hakenson at Galeria na pinamagatang "Ano Kaya Ako Paglaki?" Pinakamasayang parte ang narinig ko sa mga musmos na ito, ang kani-kanilang pangarap. Tuwang-tuwa rin ang mga bata nang ipinamalas namin sa kanila ang galing sa pagkukwento ng pinakailaw ng aming sangay, S D S Doctor Concepcion F. Balawag. Kung meron kang kilalang punong-puno ng talino, tanungin mo siya kung ano ang paborito niyang libro. Nakangiting nagbigay ng mensahe si S D S habang hawak ang libro ni DepEd Secretary Leonor M. Briones.
Nung ako'y maliit pa, napakahirap namin. Ini-imagine ko na makapunta ng Amerika, ng Japan, ng Makkah, ng Saudi Arabia. Sa pamamagitan ng pagbabasa, nakikita ko na lahat doon na ito pala ang Bulkang Mayon, ito pala ang ganito. Nagsumikap akong mag-aral at ito ay napuntahan ko na at naalala ko na ito talaga yung mga nabasa ko sa mga aklat. Kapag kayo ay nagbabasa, para nyo na rin nalibot ang buong mundo.
Sa panahong ang pagkatuto ay pansamantalang wala muna sa apat na sulok ng silid-aralan, ang mga magulang nila ang magsisilbi nilang gabay sa pagbasa. Pero paano kung si nanay ay hindi kailanman natutong magbasa?
Kadsendi-sendita ku. Patan pagpatuloy ko sa kinapangagi ko. Uh, mele ko sa libro kyugo na mapamati ako ito uh, para sa mga wata ko.
Para katuruan ko bun sa mga wata. Kaso paano, paano ko mituro sa kanila na di ko bun talaga katawan. Pama nakapangagi ako bu, kada kapasad ako, di ako makapasangan kasi ka, siyempre, makakuha ko galbakan ko, mapamando ko suwata ko, tapos makadabang ako sa pamilya ko. Yugo na makapasad mangagi para di, di kami niyan meling sa mayaba, igangulanay.
Ito po ang classroom ko nung una akong pumasok sa paaralang ito ng Timako Elementary School. Siyempre, ang saya-saya ko na yung kinder ko at the age of twelve years old, napabasa ko, napasulat ko siya, at ngayon nakikita ko na sa Facebook, nagchat-chat sa akin. Ang saya-saya ko talaga, sir. Sabi ko, alhamdulillah. At saka yung bata na yon, pag chinachat niya ako, lagi siya nagpapasalamat sa akin. Sabi, ma'am, maraming salamat talaga sa'yo, ma'am. Kung hindi sa'yo, ma'am, ngayon, ma'am, binata na ako, hindi pa rin talaga ako marunong sumulat at saka bumasa, ma'am. Kung hindi, hindi dahil sa'yo na pinagtiyagaan mo talaga ako, ma'am, na kahit na ang laki-laki ko na, yung oras mo na dapat nagpapahinga ka, pinapaiwan mo ko para ako lang mismo ang turuan mo. Yung mga parents nila nagpapasalamat talaga sa akin. So, parang yun lang, sir. Uh, napakasarap na sa pakiramdam, sir. Yung magulang, papasalamatan ka. So, yun yung napakasarap sa pakiramdam. Yun yung the best achievement ko.
Ayon sa Philippine Informal Reading o Phil-I R I, may iba't ibang klasipikasyon ang mga mag-aaral na hirap sa pagbasa. Sila ay nauuri sa non-reader o yung hindi makabasa ng salita, habang ang frustration level ay may fifty-eight pababa na pang-unawa. Siya si Dato Ben. Sa aking obserbasyon ay nasa frustration level. Pinangakuan kong sa aking pagbabalik ay bibigyan ko ng ilang libro. Hirap man kasi siyang magbasa sa wikang Ingles, ay nakita ko sa kanyang mga mata ang kagustuhang matuto. Nakita ko sa kanyang mga mata ang pag-asa.
Dahil hanggat may lipunang nagkakawang gawa, hanggat may mga gurong tapat sa panata, hanggat may pamilyang kumakalinga, hanggat tayong lahat ay sama-sama. Ako po si Rajan Mamadra at ito ang DepEd dose sa Ere.
Kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat.